At sa ngayon ay balikan natin muli si Eugene Fernandez live mula sa Masbate. Yes, Eugene?
Ilang araw matapos manalasa ang bagyong Opong dito sa Masbate, nananatiling blackout o wala pa rin kuryente sa buong lalawigan matapos ngayong araw na pinang ang pangunahing problema hindi lamang ng mga residente kung hindi maging ng mga kawani ng gobyerno. Nakabagsak na mga poste at buhol-buhol na kable ng kuryente sa daan ang sumalubong sa amin pagdating sa probinsya ng Masbate. Tanging mga generator at solar-powered electricity lang ang pinagkukunan ng kuryente ng ilang mga bahay at establishmento. Dahil dito, mismong Public Information Office ng City of Masbate ay nahihirapang magbahagi ng impormasyon dahil sa kawalan ng kuryente. Ayon kay Milagros Mayor Nati Magbalon, dahil, kay fully, dahil nga fully dependent sa generator ang kuryente, kinababahala niya ang nagkakaubusan na rin ng gasolina sa munisipalidad. Kaya naman nananawagan siya sa national government.
Yung mga pumasok na din, yung mga fuels, kasi mahirap, mga sira din yung mga ah, stations. So walang mabilhan ng mga gasolina, krudo. Tapos kung pwede po, umaapila rin kami na kung mabigyan din sila yung mga, ito yung ah, solar lights para lang magkaroon kahit mga kakaunti, kasi nga at least kung may panel sila, magkaroon lang ng ilaw sa kanilang mga bahay.
Zay, ani nga ng ilang stranded ay bangungot kung kanilang ilarawan ang epekto ng bagyong Opong. Dahil bukod sa power outage, lubha rin naapektuhan ang signal sa Masbate. Kaya naman pahirapan ang komunikasyon dito ngayon. At yan muna ang update mula dito sa may Masbate. Zay.
Maraming salamat, Eugene Fernandez, at mag-iingat kayo dyan.